Ah, uh, wait lang po sa orders, ha? Okay, Ay, ito na po pala yung sako inyo. Wala na po ang additional oh, order. Ano? Salamat po. Nagustuhan ko ba yung sakaan? Ay, siya ngayon, ha? Sarap ba pala kami dito? Salamat po, ha? Sarap pala. Saka, okay lang pala yung services Opo, opo. Salamat po talaga. Five star. Wow! Salamat po. Ay, nabubalik po kayo, ha? Ay, ingat po kayo, ha? Ingat po kayo. Hulk, oh, <laughs> pala ko ba tutulong ka? Did <laughs> I say that? Ay, nako. Oh. daig daig ka ni Yuri, oh. Tingnan mo. Ah! Baby! Ayan. Kira ka na Nakita ka sa school pero red <laughs> Diyan okay, okay, okay. lang kayo. Okay. Dito lang talaga kami. Hindi kami aalis. Okay. okay Uy! Hindi pa tapos yung shift natin. Darating pa sila. Ah! Uh... Ready oh yeah! na ba kayo to order? Sige ba, ihip ng hangin bigla. Effective ah! oh naman, no? Ah! Ah! So, pakirepeat na lang yung order nyo. okay. ano nga mo? Ang init kasi dito eh. Ikaw, ano order mo? Okay na yun. Pakita okay. ka lang na.

Ah, uh, to check the order lang, isang order ng buong menu. Touch lang naman yung vices ko po. po.